Ay! Ay nako, boys and girls. Lubog yung sapatos natin, no? Actually, napagpagan ko na kanina to, no? Uy, nakalock pala. I thought it's open. So, lagay natin yung bag. Woohoo! Napagpagan ko na to, boys and girls, kanina, no? Mas makapal kanina yan. As in, sobrang kapal. Alam, bumabalik sa akin. Mali yung pagpag ko. Ayan. Ay, uy. Isang araw pa lang yan, ha? Umuulan ng dire-diretso, boys and girls. Ay, nako. Okay, let's go, Holy Spirit. Okay. So, feeling ko makapal yelo dyan sa right. Kaya dito tayo sa left dadaan. Sa ngayon. Ayan na siya. Kumakaskas na, boys and girls. Samahan niyo ako, boys and girls, ha. Tahimik lang muna tayo kasi <laughs> baka kung anong mangyari pagka kwento ko ng kwento, daldal ako ng daldal eh. Pero habang malapit pa, ayan, share ko lang, no. Kanina lumabas ako kasi pinagpagan ko na siya ng ano, mali ako, hindi ko na video, no. Yung makapal yung yelo ng sasakyan, as in sobrang kapal na nakapatong sa kanya. Pero alam ko may clip ako ng konti eh. Kaso nga lang hindi pa yan yung pinakamakapal, may mas makapal pa. At 1 hour before yun ha, na paalis na ako. Tapos, after 1 hour, yung video ko na isasaglit. Makapal pa rin, makapal ulit, no? Mapapansin nyo.
Woo!
Nakakatakot.
Umuulan na ng yelo!
Sinipon ako agad, boys and girls. Saglit lang tayo lumabas. At ang preno, dapat malayo pa lang. Yan. So, kanina umaga, nagsimula yung ice. Maniwala kayo sa hindi, tuloy-tuloy yung yelo or yung pag-ulan ng snow. Pag-ulan ng yelo kanina pa, umaga hanggang gabi. Ayun, kanina pa, umaga hanggang gabi. Ayun, nakita niyo yung truck, <laughs> umano, no? Kumaskas siya, no? Yung puwet niya, gumilid ng konti. Partida, 4x4 yan, ha? So, dapat dahan-dahan lang tayo. Ayan. Seryoso, si Randy Boy! <laughs> Seryoso, si Randy Boy. Focus. Ayan, bilis mag-yelo ng ano. Nagyeyelo, boys and girls. Yung konting tubig, nagyeyelo na siya. Hindi nyo kita yung ano, no? Yung kotse sa gilid, no? Puno sila na yelo.
Ang weather pala ngayon, negative 17. Feels like 22 yata ito, mga ganun. Plus 5 lagi. Negative 17, ano? Negative 17, ang oras 9:34 p.m. Actually, nag-extend na ako kasi medyo dumami ng tao kanina. Kaya ngayon lang ako nakauwi. Eto na, boys and girls. Spruce Grove na, nakarating din. At kita nyo naman. Mas maganda pa yung daan sa Anthony Henday at dito sa 16A. Compare dun sa loob ng Edmonton, ano, kanina. Nung lumabas ako sa may Fox Drive, actually hanggang Fox Drive, pati sa White Mud Drive, may yelo siya, no? Kaya, ano, nakakatakot. Pero dito simula nung tumungtong tayo na Anthony Henday, dito sa Highway 16A papunta sa Spruce Grove, ganito na siya, malinis. Yan.
And sana hanggang bahay, no? Sarap mag-noodles ngayon. Mag-noodles nga ako. Lucky me, no? Lucky me noodles. Tapos may itlog. Yan, dalawang itlog kagad. Kaso gabi na. Ay, dadaan nga pala ako kay Manish. Teka, dadaan ako pala si Manish. May aabot ako. Kasi may sulat na dumating kay Manish, boys and girls. I-stop ko dapat yung video, hindi ko ma-stop. Hindi, sabi ko sa kanya idadaan ko kasi galing sa bangko. Baka mamaya importante. Eh, sakto naman may pasok daw siya hanggang 11 ngayon. So, tara. Idaan na natin. Sa Carl's Jr. si Manish nagtatrabaho, no? Baka magpa-Carl's Jr. pa si Manish. <laughs> Pero alam ko close na sila eh. Ah, open pa, boys and girls. Punta natin. Ayun na nga, boys and girls. Nalibre pa nga. <laughs> Sabi ko, wag na eh. Dinaan ko lang kasi yung ano. Nalibre pa tuloy tayo ng isang meal. So, yeah, hirap na hirap siya oh, yung babae. Kawawa naman. Ang kapal na yelo talaga, boys and girls. Pag dito sa loob pala, makapal.
Yan o. Kung saan tayo nagpapagasolina. Ito na. Ayan na. Ayun. Nahirapan talaga. <laughs> Ewan ko naririnig nyo, nararamdaman nyo rin ano, yung pag ano nung pagkamot ng gulong. In-offer ko kay Manish kasi sa 11:30 daw siya uuwi, boys and girls. Eh maglalakad lang siya, naglalakad lang kasi siya lagi. So sabi ko sa kanya, sunduin ko siya. Eh sabi nung katrabaho niya, wag na daw. Siya na daw maghahatid kay Manish. Buti naman, ano yung katrabaho niya, local. Local Canadian. So mabait naman. Nakakakilig sa lamig, <laughs> boys and girls. Lumabas kasi ako eh. Nawala yung heater, no? Sa sasakyan. Ang bango! French fries! Ano ba to? Mamaya natin kainin. Delikado. Hallelujah! Antok na si Randy Boy. Hanggang bukas pa daw to. Negative 19 dito sa Spruce Grove. My God. Yan na. Dadaan tayo sa looban. Puting-puti ang kalsada, boys and girls. Alam, may nagpapala. Mano-mano, oh. Ano kung kita nyo?
Ang hirap ng trabaho niya. Ayan na nga siya, oh. Puti pa rin dito sa King Street. Malapit na tayo sa bahay, boys and girls. Feeling ko, boys and girls, makapal ng yelo dun sa atin. Huh? Ito na yung street natin, Barangay King Street. <laughs> Ay, yung apartment natin. Yan. Ala, yan na nga, makapal nga yelo, boys and girls. Ala. Kasi dulo tayo, no? Walang dumadaan na sasakyan. Oh my God, boys and girls. Ala. Ala talaga. Parang baha. Ala. So, yan, boys and girls.
You have a good night, huh?
Yeah, you too, bro. Good night. Kapitbahay ko. Ang lalim. Boys and girls, malalim po yan. Ayan po, oh, isang dangkal ko halos. Lubog po ang aking, kaya ako sinabi parang baha, no?
Okay. Ayan siya. And may mga nakasaksak sila, no? Buti pa sila. Tayo, wala. Sana mag-start ka bukas. Sana mag-start ka bukas. Okay. Maraming maraming salamat sa panonood, boys and girls. At ingat kayo lagi. God bless. Bye.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.